Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa incoming live streaming and new upload videos. Ayan, lulutuin po natin today ay ginisang gulay. At ang ating mga sangkap, syempre nandyan po ang ating kamatis, sitaw, meron po tayong talong, meron po tayong bawang, luya, sibuyas, meron po tayong kalabasa, meron po tayong sili, at ang isasahog ko po ay ang ating napritong isdang talakitok po. Ayan po ang ating isdang talakitok. Syempre nandyan po ang ating garlic powder, black pepper, magic sarap, oil, at ang ating fish sauce. Ayan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuing ginisang gulay. Ayan po, ginigisa po na ang ating bawang sa ating pinagprituhan po ng isda. Ayan, dito ko na po iluluto sa pinagprituhan ko po ng isdang talakitok. Yan, isusunod ko na po ang ating sibuyas at ang ating luya. Ayan na po, nagigisa na po ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan po. Ayan po, nilagay ko na rin ang ating kamatis. Lalagyan ko na rin po siya ng patis. Ayan na po, ginigisa ko ng ating kamatis. Nilagyan ko na rin po siya ng patis at magic sarap. Ayan, isusunod ko na po yung ating kalabasa. And next na po, sunod-sunod ang ating mga gulay. Ayan na po, hinalo ko na rin ang ating kalabasa. Tapos lalagyan ko po siya ng konting tubig. Ayan na po ang ating kalabasa. Nilagyan ko po siya ng konting tubig. Tatakpan lang po natin. Ayan na po, hinalo ko na rin ang ating talong at ang ating sitaw po. Ayan. Ayan po, hinalo ko na rin ang isda para po manuot ang lasa po ng isda sa ating sabaw. Ayan po, at inalis ko na rin yung uh, tinik po ng mga isda. Kaya ayan na po, nilagay ko pong ganyan. Ayan ang ating uh, ginisang gulay with isdang talakitok na naprito po. Ihalo ko lang. Ayan na po, bago ko po hinalo yung isda, ayan, tinikman ko muna kung tama, kung tama na po. Tapos nilagyan ko po siya ng black pepper at konting asin po. Ayan ang ating uh, ginisang gulay with isdang talakitok. Wait lang po.
At ito na po ang ating finished product po. Ang ating ginisang gulay. Ayan. Masarap po siya at healthy pa. Ayan po ang ating ginisang gulay. Ayan po, ready na po ang ating ginisang gulay. Kainan na! Ayan na po ang ating ginisang gulay with prinitong isdang talakitok po.